Hello. Hello. Oh. Hello day, for today video day, burikat abot sa burikat day. Oh, kuyawan. So nagluto si Uncle og sa tawag ani day, sa una day, pas potato day. Oh. Kami mga babae day, dili man niya paluhi paluhok palihukon diri day. So siya ray galuto day yung papa day, nagluto sila pangkuan na mo day, Christmas, Pasko day, manay kanon na mo day, steak o kanang day mga usa tawag ana oy kanang mga gulay-gulay ang tawag na sila vegetable. Oh. Unya day ako day tig video ra ko sa akong bana day, tig bilangkad ra ko day. Oh, kaning uban dire miingon day tabangin nimong bana sindi kay biyaan jud kasi imong bana. Tapulan kay ka. Giatay ka di man ko pahugason og plato diri sa akong mga inlo eh, kamo na nun ako yung sugo-sugoon pangyab-an tapos ini tubig. Kisi-kisi mo mura mo kuan pantat. Oh, ay pagkakuan-kuan day, don't judge the cover of the book, animal ka. Oh, 'di ba? So ana ni sila diri day nga dili ko pahugason nila plato diri para tuon day kay mga lalaki ra day magluto diri day. Ingon ako ang akong papa diri nga kuan day, papa ni Uncle day David day, nga di sila ra daw magluto day, mga babae prinsesa ra daw mi day. Oh, suya ang kagiron. Oh, 'di ba? So ako day tag video-video ra ko day, bahala ka diha day. Oh, man akong bana mas dugay kay magluto day. Pag human niya nagluto day, siya og iyang papa day luto-luto sa duha day kay chip man po na iyang papa day, may kana sa muluto sa duha day. Akong bana day, nagkuan na sila day kanang nagsikat-sikat sila samtang galuto day. Unya pag human day akong bana ga-decorate ani day oh. Oh, sumutuo kag sa dili day akong bana day, grabe kay na mo palangga nangko day. May kay na siya mo design sa balay day sa mga pagkaon-kaon day, hilig sa ingana ana day. Ang ilang role diri day ang babae dili palutuon. Oh. Ang role sa babae diri day prinsesa sa ilaha day. Oh, yak ikaw diha ay kung igna nga biyaan ko sa kong bana kay kailugon kang animal.